Yan mga ka-agri, disinfect tayo ng ating breeder house. Ito po yung mga parent stock natin. Ayan. Ginagawa natin tong pag-disinfect mga ka-agri every 15 days. Regular po natin na ginagawa to para po makontrol natin yung bakterya. Ayan mga ka-agri, ganun lang po tayo mag-disinfect dito sa ating mga kulungan. Bali twice a month tayo mga ka-agri nagdi-disinfect ng ating mga kulungan. Yan, every 15 days po nagdi-disinfect po tayo dito para maiwasan po natin na lumala yung bakterya o yung dumi ng ating mga kulungan. At yun po yung magiging sanhi ng pagkakasakit ng ating mga alagang manok. So yan po.
Ang ginagamit natin pala mga ka-agri na pang disinfect yung Major D. Yan, isa po yan sa ginagamit natin. Yung isa naman po ay EnviroSure. Ayan po. So, yun po yung dalawa na pinagpapalit-palit natin mga ka-agri sa pagdi-disinfect dito sa ating mga kulungan. So, yan lang po mga ka-agri. Sana po may na-share ako sa inyo ng pamamaraan ng pag-disinfect sa ating mga kulungan. So, sana po makatulong din sa inyo. And maraming salamat po mga ka-agri sa inyong suporta, sa inyong panonood. Ingat po kayo palagi mga ka-agri. Happy farming po sa ating lahat.